Magandang gabi, mga kababayan. Ako si #WokwithLan, ang inyong lingkod sa katotohanan. At ngayong gabi, pag-usapan natin ng mainit na isyong bumulabog sa Cebu, ang muling sagupaan na Cebu Governor Gwendolyn Garcia at Senator Raffy Tulfo. Pasok ay kung akala ninyo tapos na ang laban, mga kaibigan, nagkakamali kayo. Ito ay isang laban ng prinsipyo, dignidad at respeto. Ngunit sino ang tama, sino ang mali, at bakit kailangan maging ganito kasigla ang usapan? Kaya't ihanda ang inyong mga kape, mga kababayan, dahil ilang minuto ng masinsin, makulay at makatwirang talakayan ang hatid natin ngayon. At bago natin simulan, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button, i-like at i-share itong video na ito sa inyong mga kaibigan dahil sa katotohanan ay kailangan maipakalat. Mga kaibigan, noong April 4, 2025, isang sorpresang inspeksyon ang isinagawa ni Senator Raffy Tulfo sa Cebu North Bus Terminal. Pero hindi ito basta inspeksyon ha. Parang pelikula, may kamera, may entourage at may matinding sermon. Dumating si Tulfo at ayon kay Governor Gwen Garcia, parang hinintay lang ng spotlight para simulan ang kanyang grand performance. Anong ginawa niya? Una, binanatan niya ang isang pobreng cashier dahil sa 10 pisong bayad sa premium restroom. 10 piso, mga kababayan. Pangalawa, sinigawan niya ang mga opisyal ng LTO at LTFRB sa harap ng publiko. At pangatlo, wala raw koordinasyon, biglang pasok, biglang sisid, biglang hatol. Ngayon, tanungin natin, tama bang gawin ito ng isang senador? At itaas ay kung ikaw ang cashier na ang sweldo ay halos hindi makasapat sa pang-araw-araw at biglang sinigawan ka sa harap ng maraming tao, ano ang mararamdaman mo? Hindi ba't ito isang dagok sa dignidad? At bakit nga ba kailangan ng ganitong approach? Hindi ba pwede magtanong muna, mag-verify o kaya mag-usap ng maayos? Pero bago natin husgahan si Senator Tulfo, pakinggan natin ang kanyang panig. Sabi niya, ginawa niya ito dahil maraming reklamo mula sa mataas na bayad, sa palikuran, hanggang sa mga sira-sirang bus, at bilang chairman ng Senate Transportation Committee, tungkulin niya raw na tiyaking maayos ang serbisyo publiko. Pero mga kaibigan, ang tanong, ang paraan ba ng pagtupad sa tungkulin ay kailangan maging ganito kalakas, ganito kadramatiko? Ha? Mamaya, babalikan natin ang panig ni Tulfo, pero ngayon, pag-usapan natin ang sagot ni Gwen Garcia. Noong April 16, mga kababayan, hindi nagpatinag si Governor Gwen Garcia sa kanyang sariling inspeksyon ng Cebu North at South Bus Terminals. Bineltahan niya si Tulfo ng todo-todo. Sabi ni Garcia, ang ginawa ni Tulfo ay hindi lamang bastos, kundi isang malaking disrespeto sa mga Cebuano. Pahinto ha, seryo, ay isang senador na hinintay ng mga botante na maging huwaran ay biglang nagmalaki raw ng kapangyarihan sa isang lugar na hindi niya lubos na nauunawaan.
Hindi lang yon, ginawa pa raw ni Garcia ang reenactment ng mga eksena mula sa pagbisita ni Tulfo parang isang direktor sa pelikula. Ipinakita niya kung paano sinigawan ng mga empleyado, partikular na mga driver at cashier na wala namang kontrol sa mga patakaran ng terminal. Sabi ni Garcia, hindi sila ang gumagawa ng pulisiya, kaya bakit sila ang kailangan siraan sa publiko? At narito mas malalim na punto, ang mga manggagawang ito ay may mga ordinaryong Cebuanos na nagsisikap para sa kanilang pamilya. Kung sisigawan mo sila sa harap ng kamera, anong mensahe mo sa kanila na wala silang halaga? At tungkol naman sa 10 pisong restroom fee, huwag tayong magmalinis mga kaibigan. Ipinaliwanag ni Garcia na ang premium restrooms ay pinamamahalaan ng isang pribadong kumpanya, ang Mr. Luke Philippines. Walang ginastos ang gobyerno dito at may libre namang palikuran sa SM City Cebu na siyang may-ari ng lupa kung saan nakatayo ang terminal. Ayon pa sa legal consultant ng Capitol, si Attorney Rory Juan John Sepulveda, walang labag na batas ang bayad sa premium restrooms dahil ito'y pinapayagan ng Republic Act 11311. Ang batas ay tumutukoy sa libreng regular na palikuran, hindi sa mga commercial facilities, kaya anong mali? Anong mali doon? Pero higit sa lahat, sinabi ni Garcia na ang kilos ni Tulfo ay hindi lang bastos, kundi para raw sa media mileage. Sabi pa ng governor, kung tunay na gustong tumulong ni Tulfo, bakit hindi muna siya nagtanong, nagkoordinasyon o nag-imbestiga ng maayos at ito ang malasakit? Tinanong pa ni Garcia ang kakayanan ni Tulfo na pamunuan ang Senate Transportation Committee. Mga kaibigan, kapag ang isang leader ay gumagawa ng hakbang na mas nagdudulot ng gulo kaysa sa solusyon, at tama bang tawagin itong pamumuno? Ngayon mga kaibigan, pag-usapan natin ang epekto ng insidenteng ito. Ayon kay Garcia, hindi lang ang mga empleyado ang naapektuhan, kundi pati ang mga mayor ng Northern Cebu na nadamay raw sa mga akusasyon ni Tulfo, ang mga lokal na ahensya tulad ng LTFRB at LTO na nagsisikap na mapabuti ang serbisyo ay nadadagdagan pa ng pressure dahil sa viral na inspeksyon. Pero narito ang plot twist. Ayon kay LTFRB 7 Transportation Development Officer Eugenio Ibo Jr., ang mga inspeksyon sa bus operators na nagresulta sa 5 violations tulad ng sira-sirang gulong at nawawalang fire extinguisher ay bahagi raw ng kanilang regular na trabaho, hindi dahil kay Tulfo. Kaya't para ang dating gusto ni Tulfo na siya ay kunwari bayani, pero ang LTFRB tahimik lang na gumagawa ng trabaho nila.
Ang mga Cebuano, mga kaibigan, sa social media mainit ang usapan. May mga sumusuporta kay Tulfo na nagsasabing kailangan ng kanyang tough love para magbago ang sistema. Pero marami rin ang galit, lalo na mga komunidad sa Cebu na nagsasabing hindi tama ang pagyurak sa dignidad ng kanilang mga kababayan para lamang sa viral content. Seryo, mga kaibigan, ito ang tanong. Kailangan ba nagiging tama ang pagiging matigas kung ang kapalit ay ang pagkasira ng respeto sa kapwa? Ngayon, mga kaibigan, mag-zoom out muna tayo. Ang labanang Garcia Tulfo ay hindi lang tungkol sa 10 piso na CRP o sa terminal. Ito ay tungkol sa mas malalim na issue. Paano ba dapat maglingkod ang isang opisyal ng gobyerno? Si Tulfo bilang senador ay may kapangyarihan at plataforma, pero ang kapangyarihang iyon ay dapat gamitin ng may katwiran, hindi para magmalaki o magpasikat. Si Garcia naman bilang gobernador ay may tungkuling ipagtanggol ang kanyang nasasakupan, lalo na mga ordinaryong manggagawa na nadadamay sa gulo. At narito ang mas malaking tanong. Ano ang epekto ng mga ganitong kilos sa publiko kapag ang isang senador ay biglang sumisigaw o naghuhusga ng hindi nauunawaan ang buong konteksto? Ano ang natututunan ng mga tao? Na okay lang ang magmalaki basta't may kamera, na okay lang ang manisi kahit hindi sigurado sa katotohanan. Mga kaibigan, ang tunay na leader ay hindi yung pinakamalakas sumigaw, kundi yung pinakamaingat mag-isip at pinakamay respeto sa kapwa. Bukod dito, pag-usapan natin ang papel ng media. Si Tulfo ay kilala sa kanyang mga viral na aksyon at aminin natin, marami sa atin ang naaaliw dito, pero kapag ang layunin ng isang opisyal ay maging viral kaysa magbigay ng solusyon, hindi ba't nawawala ang tunay na diwa ng serbisyo publiko? At sa mga kabilang banda, si Garcia na hindi rin naman perpekto ay nagpapakita ng isang punto. Ang lokal na pamahalaan ay may karapatang ipaliwanag ang kanilang panig at ang mga manggagawa ay may karapatang igalang. Mga kaibigan, sa dulo ng ating talakayan, narito ang aking panawagan kay Senator Tulfo. Mahal na Senador, ikaw ay hinintay ng bayan na maging gabay, hindi manggulo. Ang iyong plataforma ay makapangyarihan. Gamitin mo ito para buuin, hindi sirain ang tiwala ng publiko. Mag-imbestiga muna bago magmalaki. Magkoordinasyon muna bago manghusga. At higit sa lahat, igalang ang mga ordinaryong manggagawa na nagsisikap para sa kanilang pamilya. Kay Gobernador Garcia, mahal na gobernador, ipagpatuloy mo ang pagtatanggol sa mga Cebuano. Ngunit siguraduhin ang bawat hakbang ay para sa kabutihan ng lahat.
hindi lamang para sa laban. Ang iyong liderato ay hinintay ng Cebu, patuloy na magbibigay ng inspirasyon. At sa ating mga kababayan, mga kaibigan, ang katotohanan ay hindi natin makikita sa isang viral video lamang. Mag-imbestiga, magtanong, at mag-isip. Huwag tayong papadala sa drama. Hanapin natin ang solusyon. At higit sa lahat, igalang natin ang isa't isa. Dahil doon, nagsimula ang tunay na pagbabago. Mga kaibigan, salamat sa inyong oras ngayong gabi, sa inyong panahon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, ang talakayang ito, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng Katotohanan dahil dito ang bawat kwento ay may lalim, may kulay at may saysay. Magandang gabi at ingat kayo, mga kababayan ko. Salamat sa lahat.